Pinainit nga ni Barbie Imperial ang social media dahil sa kanyang recent bikini photos. Pero hindi naman ito nakaligtas sa pang-ookray ng ilan at may pumupuna nga ng stretch marks daw nito. Palag ni Barbie, normal na magkaroon ng kamot sa katawan. Anong sa inyo dyan, classmates? Wow.
Pero in fairness, ha, ang sexy niya, ha.
Sa kinis nun nakita pa 'no?
Oo.
To, ano yan, two-piece, two-piece, di ba?
Two-piece.
Swimsuit, nan red siya.
Oo. Hmm.
Pero talaga naman, siguro baka dati pa, kaya nagkaka-stretch marks, hindi dahil sa nanganak, di ba? Dahil minsan taba ka. Pagka mataba ka, di ba?
Oo.
Pumayat ka. Ako nga, meron ako dati, pumayat ako, naka-stretch marks ako.
Oo.
Totoo naman yun, normal.
Oo, normal lang naman, di ba? Oo.
Oo, tsaka yung mga alam ko part ng puberty din ng mga bata ang pagkakaroon ng stretch marks,
Mm.
Oo,
Oo.
oo.
ganon. At saka friendship, huwag tayo masyadong mapanghusga kung sa mga kamot-kamot na yan.
Oo.
Dahil posibleng ikaw wala kang kamot, di ba?
Correct lang.
<laughs>
Parang ganon.
Ayun o, tingnan mo. Pero in fairness, ha, ang kinis, ang sexy, ang payat-payata, di ba?
Flawless siya, di ba?
Flawless.
Oo.
Pero talaga mapapansin pa rin ng mga netizen, talaga makapang-ano lang sila, no?
Talagang zinoom.
O sino pang,
Zinoom nila.
Sinuzoom, di ba?
oo, di ba?
<laughs> Oo.
Diyos ko.
Makapanlait lang. Pero in fairness, sa payat-payata ng lola mo, di ba? Ang ganda.
Sexy, di ba?
Oo,
Oo,
Oo.
sexy,
Wow.
sexy, di ba?
oo.
Ano kay real score sa kanila talaga ni Richard Gutierrez? Bakit hindi mamatay-matay mga friendship?
Oo nga. Hanggang ngayon, di ba?
Kahit nagde-deny sila.
Ay, naku.
Correct. Pero yun nga, eto si Barbie, eh,
<laughs>
Maganda naman.
walang love life, di ba? Pero yun nga, tuloy-tuloy yung pagkakalink kay, ano, kay Richard.
Tahimik ang love life niya ngayon, 'di ba?
Pero wala pa rin pag-amin, di ba?
Oo, nalilink.
Oo.
Oo.
Hintayin na lang din natin, ayaw natin pangunahan silang dalawa, di ba? Oh.
Mm.
Pero ito, ang marami rin naman pumuli. Ang ganda-ganda mo, ang sexy mo rin, di ba? Ang daming pumuli ng mga netizens. Pero yun nga, meron din nakakalusot na bashers, di ba? Hindi ba